Okay. Okay. Maray. Maray. Iskiloin na natin. Isa pa. Isa. Dalawin. Set kalahati. Set kalahati. Ayun. Kulang tatlo. Kulang tatlo. Kulang sangguhit. Yan. Ayos. Tatlong kilo. Um, Mori. Mori. Dalawa, dalawa to. Dalawa. Uy, sakto. Dalawang Iyon. kilo. Dalawang kilo. <laughs> Tapos. Dalawang kalahati. Tatlong nos. Hindi. Bikilya. Bikilya.

ang guys, okay, sa mga huli natin. Ilang kilo lahat. Ilang <laughs> kilo.